Yan na naman guys. Nag-umpisa na naman. Ito, ganito yung trabaho namin. Sige lang, punta pa kayo dito sa U K. Yan, ha? Oh, kung nakikita yung tae. Yan, sige. Yan, ha? Hmm, busawak, parang bugret lang ba? Yung Bisaya yun guys, no? Sa mga nakakaintindi. Yan, yun siya. Muntik na ako ah. <laughs> Umiiwas ako eh. <laughs> Ayun pa. Ito pa guys, oh. Mm. Yan pa. Mm. Ayan. Yan pa siya. Sa likod ko lang, oh. Mm. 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 Yan. Hmm? Yan pa. Muntik lang. As in, likod ko lang talaga. Ah, magkatapat sila. Isa. Dalawa. Oh. Yan guys. Sige lang. Trabaho pa kayo dito sa United Kingdom. Yan. Oh, okay lang yan kung marang hindi kayo masilan sa paghawak ng tae. Okay lang yan. Malaki naman yung sasahurin nyo. Yan. Ganyan lang.